Meron palang customer na nanonood ng ating vlog.
Vlog.
Pumunta siya dito para magpagawa ng one face na bulaklak na nakalagay sa vase. So, syempre, naglagay na pala ako ng pandesign sa loob ng ito.
Na ito.
Masinja na lang at syempre, tinakpan na natin siya.
Siya.
Plastic na lalagyanan.
Nan.
Naghati lang pala ako ng sponge gamit ang ating slicer. Syempre, hating kapatid. Dapat basang-basa yung sponge na gagamitin natin para hindi matanggal, hindi umalis sa buhay mo.
Yung para hindi mo
Pagmamahal na akala mo ay sa'yo lang, ay pakakapitan natin ito ng maraming maraming scotch tape.
ng at ay
Syempre, dahil nakikita ang chismis, ay naglagay na rin tayo ng masinja sa mga gilid.
at para lak ten od da
Syempre, para hindi masyadong magastos sa bulaklak. Para medyo tumaas naman yung arrangement natin, lagay ako ng mga masinja na din sa likod. Pampalaki din at pampaganda. So, dahil pagmamahal ang ibig sabihin ng red means love, ay maglalagay tayo ng mga rosas.
ay ras ten er sa nan tan ra
Red na roses pala yung linagay natin. Kasi nga, ito ang gusto ng customer. Ipanreregalo niya daw sa kanyang biyenan na lagi daw siyang sinusungitan. Pero pag nabigyan naman ng pera, ay biglang bumabait. Char! So, ilmekos-mekos lang natin yan para medyo lumaki.
para okay
Kasi alam naman natin na minsan limited ang mga budget ng mga customers. So, paghiwa-hiwalay natin.
so
Dahil pag mas malaki, mukhang yayamanin.
okay nin group pas nagdagdag go
Kasi gumawa ako dati ng maliit. Groups, groups. Prenesyohan lang ng thirty-five real. Nagdagdag na rin pala ako ng mga solidago. Maganda ito na linalagay at fillers sa mga bulaklak para matanggal yung umay ng red.
lak mas ke
Mas lalong lumaki. Arrangement na ginagawa natin ay maglagay na rin tayo ng ruscus. Alam nyo ba ang ruscus ay tumatagal ng mga one month sa arrangement?
alas one met pa mo kus kulay
Ewan ko na lang talaga. Patay na yung mga bulaklak mo, buhay pa tong mga ruscus. Syempre, para magkaroon ng accent yung kulay at hindi maging green-minded ang kulay ng ating arrangement ay naglagay na rin tayo ng violet na limonium.
yung siya
Syempre, kinalat-kalat ko lang siya ng marites mong pagkakalat ng mga chismis tungkol sa iyo.
iyo ay ng
Syempre, para mas bonggacious, ay naglagay na rin ako ng sipilyo na pangmalakasan na wala namang bayad.
yan
Syempre, maging generous tayo sa mga customers natin para bumalik-balik. Ito na nga, tapos na. So, yun na nga, medyo kinulangan tayo ng design.
ah at
At feeling ko, not enough. Forever's not enough. So, lumabas ako ng shop, pero hindi ko nakita ang forever ko.
ko
Kaya nagdampot na lang ako ng mga bulaklak nitong damo. Kasi tingin ko may forever dito.
mo to at
Ganda-ganda niya kasi. At tamang-tama para makiliti ang mga customers. So, idadagdag natin ito sa arrangement na ginawa natin.
tin
Magandang placement dito ay medyo sa mga taas-taas at sa mga gilid-gilid lang.
lang
Syempre, para hindi matakpan yung pinaka-arrangement natin. Para pag binuhat ng customer nyo, at syempre, magkaroon ng added effect.
ay makiliti eh.
So yun na nga, kinalat-kalat lang natin. Mga nakuha natin pan-design na damo sa labas ng ating shop.
Tin
Kasi wala nang budget itong customer na ito.
kasi ito
Kaya tayo na lang ang gumawa ng paraan para mas mapaganda ang ating arrangement. Sprayan lang natin siya para maging fresh at matanggal yung mga alikabok sa mga gilid-gilid.
gilid men
Wala! Tapos na ang ating arrangement. For sure ay matutuwa na naman ang ating customer dahil nakamura na naman siya pero gumanda ang kanyang arrangement na pinagawa.
arrange
Tamang placement lang ng bulaklak at diskarte na pwede naman pala mga damo-damo sa mga gilid-gilid ng shop nyo ay magiging maganda kalalabasan ng inyong arrangement.
la ay
So ano pang hinihintay nyo mga biyahin nyo na rin ito dahil kung ayaw nyo, hindi ko na kayo mapipilit.
men B to
So let's go!
so Diyan dyan shoutout!
Maraming salamat sa mga nag-share ng recent video ko.
At kung gusto mo mapasama sa shoutout, and for more nakakatuwa at nakaka-goodbye sa videos, comment, and follow my Facebook page.
I-share mo na ang video na ito. Please like, comment, kita kits!